Praise God! Ako po si Sister Josie Abong, ito po sa Bukal one, Maragondon, Cavite. Nagsimula po ako sa H T B C sa family session, uh, sa aming tahanan noong January twenty eighteen. Mula po doon sa family group na ginanap sa aming tahanan, sa pangunguna po bilang facilitator si Brother Rene, doon po ay nagbukas ng care group sa Bukal Uno. At ito po yung pasimula na ako ay dumalo sa care group. At mula nga po noong April twenty eighteen, ako po ay aktibong miyembro ng care group hanggang sa kasalukuyan. Siguro plano ng Panginoon na magkaroon ng family session sa aming tahanan because that was January twenty eighteen, natapos yun February seven, yung last ano namin. Uh, nakatanggap ang buong pamilya kasama ang aking mister noong mga panahong yun. At noong March uh, five, binawian ng buhay ang aking kabiyak. Sabi ko nga, kung hindi natin kilala ang ating Panginoon, baka nung time na yon, eh madepress ako dahil sa pagkawala ng aking mister. Pero napakabuti ng Panginoon. Alam niya ang mangyayari sa ating buhay. Kaya before pa yon, naihanda niya ang aming mga puso. Kaya lubos ang aming pasasalamat. Bagamat masakit ang pagkawala ng aking mister, natanggap namin ng buong puso sapagkat alam naming ligtas ang aking kabiyak dahil tinanggap niya ang ating Panginoong Hesukristo. Malaki ang naging bahagi ng care group sa aking buhay sapagkat ako ay natulungan sa pananalangin, lalo na sa panahon na kailangan-kailangan ko. Kaya nga po ako ay patuloy na nagpapasalamat sa mga kapatiran dahil yung suporta na kanilang ipinagkakaloob sa akin ay tunay na mula sa kanilang puso. Salamat sa Diyos sa kanilang buhay.